Isang sekretaryang minahal ang maling lalaki. Isang C E O na ginamit ang kapangyarihan para itago ang kasalanan. At isang sikretong ilalantad ng dalawang inosenteng buhay. Ngunit sa oras na lumabas ang katotohanan, sino ang magtatagumpay, ang babae na ginamit, o ang lalaking nilamon ng sarili niyang kasalanan? Walang awang C E O, ginamit ang sekretarya, di inasahan, siya ay naging ama ng kambal. Isang kwentong puno ng pagtataksil, pag-ibig at kapatawaran. Hanggang saan mo kayang itago ang kasalanang may buhay na kapalit? Sa tuktok ng isang matayog na gusali sa Maynila, nakaupo si Cassandra sa harap ng salaming mesa. Ang lamig ng aircon ay tila dumadaloy sa kanyang balat, ngunit ang kanyang dibdib ay naglalagablab sa kaba. Tahimik ang buong opisina, maliban sa mahinang tunog ng relo sa pader. Tik! Tak! Tik! Tak! Bawat segundo ay parang martilyong tumatama sa kanyang tenga. Pumasok si M C Vergara, ang kilalang C E O ng kumpanya, malamig ang mga mata, matalim ang bawat hakbang. Nanginginig si Cassandra habang pinapanood siyang papalapit. Ang amoy ng mamahaling pabango ng lalaki ay pumuno sa silid, halong halimuyak ng kapangyarihan at panganib. "Late ka na naman," malamig niyang sabi. Sumulyap si Cassandra sa kanyang relo, nanginginig ang kamay. "Pasensya na po, sir, may traffic sa EDSA." Ngumiti si M C Vergara, ngunit walang init sa ngiting iyon, parang ngiti ng isang leon bago lapain ang biktima. Lumapit siya, halos magdikit ang kanilang mga mukha. "Traffic," bulong niya. "O may ibang dahilan?" Hindi na nakasagot si Cassandra. Ramdam niya ang bigat ng kanyang presensya, ang init ng hininga, ang titig na parang sumisid sa kanyang kaluluwa. Lumipas ang ilang sandali bago siya muling nagsalita. "Bakit ka nanginginig, Cassandra?" Umiling siya, pilit na lumalakas ang boses. "Hindi po ako nanginginig." Ngunit halata sa kanyang mga kamay, banayad na nanginginig, parang dahong ginagalaw ng hangin. Tinapik ni A C Vergara ang mesa, malakas, nag-echo sa loob ng opisina. "May ipapagawa ako sa'yo. Confidential." Tumango siya, kahit walang alam sa kung ano ang hinihintay niya. Lumapit ang lalaki sa kanyang likod, marahang inilagay ang kamay sa kanyang balikat. "Trust me, Cassandra," bulong niya. Napatigil siya. Ang boses nito ay malambing ngunit may halong banta. At sa loob ng ilang linggo, ang T-Confidential Project na iyon ang nagbago ng lahat. Lumipas ang mga araw, unti-unting nawala ang distansya sa pagitan nila. Hanggang sa isang gabing hindi niya inaasahan, ang mga ilaw sa opisina ay patay na, tanging sinag ng buwan ang saksi. Ang katahimikan ay napuno ng hinga, ng init, ng kasalanang hindi na mababawi. Pagkaraan ng ilang buwan, nakatingin si Cassandra sa dalawang maliit na larawan sa ultrasound. Dalawang puso. Dalawang buhay. Kambal.
At sa likod ng pintuan ng klinika, nakatayo si N C Vergara, nanlalamig, walang imik. Ang mga mata niyang dati puno ng kapangyarihan, ngayon ay may bakas ng takot. Tahimik silang nagkatitigan. At doon nagsimula ang bangungot na hindi niya inakalang siya mismo ang lumikha. Hindi kumurap si Cassandra habang nakatitig kay N C Vergara. Ang kanyang mga kamay ay mahigpit na nakahawak sa envelope ng ultrasound, halos punitin ito sa tensyon. Ang hangin sa loob ng klinika ay tila tumigil, walang galaw, walang ingay, tanging marahas na tibok ng puso niya ang naririnig niya. Ang mga mata ni A C Vergara ay malamig, ngunit sa likod nito ay may bahid ng pagkagulat. Hindi mo ako sinabihan, mahinang sabi niya, halos pabulong. Natawa si Cassandra, mahina ngunit puno ng pait. Paano ko sasabihin, sir, anya, tinutukso ang salita na dati may bigat ng respeto. Sekretarya lang ako, hindi ba? Bumigat ang katahimikan. Sa labas, dumadaan ang mga sasakyan, ngunit sa loob ng silid, tila sila lang ang dalawang nilalang sa mundo. Lumapit si A C Vergara, mabagal, maingat. Sigurado ka ba? Napatigil si Cassandra, pinisil ang kanyang tiyan. Naririnig ko ang tibok nila, sagot niya. Bawat gabi. Bawat umaga. Laman sila ng katawan ko. Anak mo sila. Tumalikod si A C Vergara, naglakad papunta sa bintana ng klinika. Ang liwanag ng araw ay tumama sa kanyang mukha, ang dating makisig na mukha ng isang makapangyarihang lalaki, ngayon ay punong-puno ng pag-aalinlangan. Hindi ito pwedeng mangyari, bulong niya. May asawa ako. May kumpanya akong pinoprotektahan. May mga anak ka rin, putol ni Cassandra, mariin, puno ng luha ang boses. Dalawa. At wala kang magagawa para burahin iyon. Nagtagpo ulit ang kanilang mga mata, at sa sandaling iyon, tila nabasag ang pader ng kanilang mga lihim. Ang mga araw na sumunod ay naging impyerno para kay Cassandra. Ang mga tawag ng E C, ang malamig na tingin ng mga kasamahan, ang bulong-bulungan sa pasilyo. Ginamit lang daw siya ng boss. Sekretarya na, ambisyosa pa. Bawat salita ay parang kutsilyong bumabaon sa kanyang dibdib. Ngunit pinili niyang manahimik. Araw-araw, dinadala niya sa opisina ang bigat ng sikretong iyon, at sa bawat titig ni N C Vergara sa kanya, alam niyang pareho silang nabubuhay sa takot. Hanggang isang umaga, habang tahimik siyang nag-aayos ng mga dokumento sa mesa, dumating ang balita. Ang asawa ni E C Vergara ay nasa ospital. Nakarinig siya ng tawag mula sa accounting department, bulong-bulungan na may nangyaring hindi inaasahan. Mabilis siyang tumakbo palabas, hindi alam kung bakit, hindi alam kung ano ang naghihintay. Pagdating niya sa ospital, nakita niya si N C Vergara, nakaupo sa hallway, nakatungo, basang-basa ng pawis at luha. Anong nangyari? Tanong niya, halos pabulong.
Dahan-dahan siyang tumingin kay Cassandra, mabigat ang bawat salita. Nalaman niya, sabi niya. Ang lahat. Tungkol sa atin. Tungkol sa kambal. Napatigil si Cassandra, parang tinanggalan ng hininga. Nasaan siya ngayon? Sa loob, sagot ni M C Vergara. Nag-collapse siya sa meeting. Hindi ko alam kung gigising pa siya. Tumulo ang luha ni Cassandra, hindi niya alam kung para saan, sa asawa, sa lalaki, o sa mga batang hindi pa isinisilang. Sa loob ng ospital, tumunog ang monitor, mahinang beep-beep na parang tunog ng konsensya. Sa labas ng bintana, bumuhos ang ulan, malakas, walang tigil, parang naghugas ng lahat ng kasalanan na itinago nila sa dilim. Ngunit sa puso ni Cassandra, alam niyang hindi na mabubura ang lahat. At sa unang pagkakataon, nakita niya si A C Vergara na hindi bilang C, kundi bilang isang lalaking nagkasala at isang ama na hindi handa sa katotohanang haharapin niya. Tumayo si Cassandra sa tapat ng bintana ng ospital. Ang ulan ay bumabagsak ng walang tigil, dumadaloy sa salamin na para bang luha ng langit. Sa bawat patak, bumabalik sa kanyang isip ang lahat ng sandaling hindi niya kailanman naisip na mangyayari sa kanya. Ang unang gabi ng proyekto. Ang mga lihim na tawag. Ang mga tinging puno ng apoy at takot. Ngayon, lahat iyon ay naging lason na unti-unting sumisira sa kanya. Sa likuran niya, si M C Vergara ay nakaupo pa rin, tahimik, nakayuko, parang batang nawala ng daan. Hindi ko sinasadya na ganito ang mangyari, mahina niyang sabi. Napalingon si Cassandra, ang kanyang tinig ay matatag ngunit mabigat. Hindi mo sinasadya. Ginamit mo ako, sir. Ginamit mo ang tiwala ko. Tumayo si A C Vergara, mabilis ang paghinga, puno ng puot at pagsisisi. Hindi kita ginamit. Minahal kita. Natawa si Cassandra, mapait at masakit. Minahal. Habang may asawa kang naghihintay sa bahay? Habang tinatago mo ako sa likod ng iyong mga papuri. Lumapit siya, malakas ang hakbang, ang luha ay hindi na mapigilan. Alam mo ba kung gaano kabigat ito sa akin? Araw-araw, bitbit ko ang hiya, ang takot, ang panghusga. Tahimik si M C Vergara, hindi makatingin. Ang dating matatag na C E O ay tila nabasag, parang gusaling giniba ng sariling pundasyon. Pagkaraan ng ilang sandali, mahinang sinabi ni Cassandra. Hindi ko kayang itago pa ito. Hindi ko kayang itago ang mga anak mo. Nag-angat siya ng tingin, matalim, puno ng determinasyon. Kung hindi mo sila kayang panindigan, ako ang lalaban para sa kanila.
"Cassandra, wag mo." Ngunit hindi na siya nakinig. Umalis siya ng ospital na parang tinatangay ng hangin. Sa kanyang isipan, umuugong ang mga salitang hindi na mababawi. Pagdating niya sa bahay, binuksan niya ang kanyang laptop. Bawat salita ay dumadaloy sa keyboard, isang liham, isang katotohanan, isang pagpapalaya. Sa lahat ng kababaihang ginamit, tinakpan at tinakot. Ngayon ako na ang magsasalita. Ipinadala niya ang email. Sa media. Sa mga pahayagan. Sa lahat ng taong kailangang makarinig. Kinabukasan, nagising siya sa tunog ng cellphone, sunod-sunod na tawag, sunod-sunod na mensahe. Headline sa bawat site. Sinang Vergara Group, inaangkin ng dating sekretarya D D C ng kambal. Ang mga litrato nila sa opisina, ang mga email, ang mga record, lahat ay lumabas. Sa telebisyon, nagkakagulo ang mga reporter. Ang pangalan ni Cassandra ay naging usapan sa buong lungsod. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, tahimik siyang nakaupo, hawak ang kanyang tiyan. Ang tibok ng dalawang munting puso ay nagbigay sa kanya ng lakas na hindi niya kailanman naramdaman. Habang sa kabilang panig ng lungsod, sa loob ng kanyang opisina, nakaupo si A. V. Vergara, mag-isa, napapaligiran ng mga dokumentong nagkakahiwa-hiwalay. Ang dating mapang-akit na lalaking tinitingala ng lahat, ngayon ay nilalamon ng kahihiyan. Tumunog ang telepono niya, sunod-sunod na tawag mula sa board of directors, sa mga kliyente, sa media. Ngunit hindi niya sinagot. Ang mga mata niya ay nakatingin sa larawan ng ultrasound na iniwan ni Cassandra sa mesa. Dalawang maliliit na anino. Dalawang puso. Dalawang batang hindi pa niya nakikilala, ngunit binago na ang lahat. "Cassandra," mahina niyang sabi, halos pabulong. "Patawarin mo ako." Ngunit sa labas ng kanyang bintana, tanging ulan at katahimikan lang ang sumagot. Sa kabilang dulo ng lungsod, si Cassandra ay nakahiga, nakatingin sa kisam. Ang mundo ay galit sa kanya, pero sa unang pagkakataon, hindi siya takot. Dahil sa ilalim ng kanyang puso, may dalawang dahilan para lumaban. At alam niyang ito pa lang ang simula ng kwento. Lumipas ang tatlong buwan mula nang sumabog ang balita. Ang pangalan ni Cassandra de la Cruz ay paulit-ulit sa mga balita, sa social media, sa mga dyaryo, isang babaeng minsang tahimik sa sulok ng opisina, ngayon ay simbolo ng lakas at katapangan. Ngunit sa likod ng mga headline, mabigat pa rin ang bawat araw niya. Araw-araw may mga taong humuhusga. May mga taong humahanga. At may mga taong nag-aalangan kung siya nga ba ay biktima o mandaraya. Ngunit sa kanya, isa lang ang malinaw, hindi na siya ang babaeng tinatakot ng kapangyarihan. Isang umaga, tumunog ang doorbell ng kanyang maliit na apartment. Pagbukas niya ng pinto, bumungad ang dalawang lalaking nakaitim na suit. "Ma'am, subpoena po galing sa korte. Kailangan niyo pong humarap sa pagdinig sa Lunes."
Kumalabog ang dibdib ni Cassandra, ngunit hindi siya umatras. Tinanggap niya ang papel, pinirmahan, at marahang isinara ang pinto. Humarap siya sa salamin, ang babaeng nasa harap niya ay hindi na ang dating sekretaryang takot magkamali. Ang babaeng ito ay matapang, tahimik, at handang ipaglaban ang katotohanan. Sa kabilang dulo ng lungsod, sa isang marangyang opisina na ngayon ay halos walang laman, nakaupo si Amy Adrian Vergara. Ang kanyang mga mata ay namumugto sa puyat, at ang kanyang telepono ay hindi tumitigil sa pagtunog. "Sir, the board has decided," sabi ng boses sa kabilang linya. "You're suspended indefinitely until the investigation clears." Isinara niya ang telepono, marahang itinulak palayo. Ang kanyang kamay ay humawak sa larawan ng kanyang asawa, nakangiti pa rin bago nangyari ang lahat. At sa tabi nito, isang kopya ng pahayag ni Cassandra sa media. "Hindi ko hinanap ang gulo. Ngunit kung pipiliin ng mga makapangyarihan na gamitin ang tahimik, panahon na para marinig ang boses ng mga ina." Pinikit ni Adrian ang kanyang mga mata, napapikit sa bigat ng konsensya. Sa loob ng ilang linggo, tahimik niyang pinanood kung paano gumuho ang mundong itinayo niya. Ang mga kasosyo'y nagbawi ng tiwala. Ang mga empleyado'y umalis. Ang mga mamamahayag ay naghahanap ng sagot. Hanggang isang gabi, nakatanggap siya ng mensahe. Galing kay Cassandra. "Hindi ako naghahangad ng pera. Hindi rin ako naghahangad ng awa. Ang gusto ko lang, kilalanin mo sila." Tumigil siya, matagal na nakatitig sa mensahe. Kinabukasan, dumating siya sa korte. Ang mga flash ng kamera ay nakakasilaw, ang mga reporter ay nagsisigawan ng tanong. "Duty Vergara, totoo bang ikaw ang ama ng kambal? Duty Vergara, may plano ka bang makipag-ayos kay M S De La Cruz?" Ngunit wala siyang sinagot. Tahimik siyang naglakad, kasunod ng kanyang abogado. Sa loob ng courtroom, naroon si Cassandra, nakaputing damit, simple ngunit matatag ang tindig. Pagpasok ni Adrian, saglit silang nagkatinginan. Walang salita, ngunit sa pagitan ng mga mata nila, may daang emosyon na hindi masabi. Nagsimula ang paglilitis. Ang mga abogado ay nagbanggaan ng argumento, may mga ebidensya, email, larawan, at mga testigo. Ang bawat salita ay parang sibat, tumatama sa mga sugat na dati pa nilang tinago. Ngunit sa kalagitnaan ng pagdinig, tumayo si Cassandra. "Your Honor," sabi niya, mahinahon ngunit buo ang loob. "Hindi ko ito ginagawa para sirain siya. Ginagawa ko ito para sa aking mga anak, para sa katotohanan." Tahimik ang buong silid. Ang hukom ay nakatingin, ang mga tao ay nagbubulungan. Pagkatapos ng ilang sandali, tumayo si Adrian. "I am the father," sabi niya, malinaw, diretso. Ang mga kamera ay biglang kumislap. Ang mga tao ay napaigik sa gulat. Ngunit ang tinig niya ay puno ng bigat, parang tinanggalan ng kadenang matagal niyang binuhat. "I failed as a husband.
I failed as a leader. But will not fail as a father." Napaiyak si Cassandra, hindi dahil sa galit, kundi sa wakas, narinig niya ang salitang dapat ay noon pa sinabi. Paglabas nila ng korte, sumalubong ang ulan. Muling bumuhos, malakas, parang paglilinis ng langit sa lahat ng kasinungalingan. Tahimik silang nagtagpo sa ilalim ng payong ni Adrian. "Hindi ko alam kung kaya mo pa akong patawarin," sabi niya. Tumingala si Cassandra, malamlam ngunit matatag ang mga mata. "Hindi mo kailangang humingi ng tawad para maging ama." Tumango si Adrian, mabagal. "Pwede ba akong makita sila?" Ngumiti siya, mahina ngunit totoo. "Kapag handa ka na." At habang sila ay naghiwalay sa ulan, alam ni Cassandra, hindi pa tapos ang laban. Ngunit ngayon, wala na siyang takot. Dahil sa gitna ng bagyo, may dalawang munting puso ang patuloy na tumitibok, nagbibigay ng liwanag sa dilim ng kanilang nakaraan. Lumipas ang siyam na buwan. Sa ospital na iyon ding minsang naging saksi ng kanilang pagkawasak, ngayon ay maririnig ang mahinang pag-iyak ng dalawang bagong silang na sanggol. Dalawang munting nilalang, parehong may mapupulang pisngi at mahahabang pilikmata, tila pinaghalong larawan nina Cassandra at Adrian. Hawak ni Cassandra ang isa sa kanila, habang ang isa ay mahimbing na natutulog sa crib sa tabi ng kama. Ang kanyang mga mata ay punong pagod, ngunit sa likod ng bawat paghinga ay may halong kapayapaan. Ang sakit, ang kahihiyan, at ang galit, unti-unting natutunaw sa presensya ng dalawang maliit na himala sa kanyang bisig. Nang pumasok ang nurse upang magdala ng gamot, sumunod dito ang isang figurang hindi niya inaasahang makita. Tahimik. Mabagal ang mga hakbang. Si Adrian. Nakatayo siya sa pintuan, basang-basa ng ulan, nakasuot ng simpleng gray na polo at walang kasama. Wala na ang tikas ng isang C E O, ang tanging natira ay isang lalaking mukhang pagod, basag, ngunit totoo. Saglit silang nagkatitigan. Walang salitang binitawan, ngunit sapat na ang katahimikan upang mapuno ang silid ng damdamin. Lumapit siya ng dahan-dahan, huminto sa tabi ng kama. Tumingin siya kay Cassandra, humihingi ng pahintulot. Walang imik na tumango si Cassandra. Lumapit si Adrian at marahang binuhat ang sanggol, ang unang pagkakataon na nahawakan niya ito. Ang maliit na bata ay dumilat saglit at tumitig sa kanya, walang kamalay-malay sa bigat ng kanilang kasaysayan. Tumulo ang luha ni Adrian, isa, dalawa, hanggang sa bumigay ang kanyang mga balikat. "Akala ko kaya kong kontrolin ang lahat," mahina niyang sabi. "Pero sa huli, ako rin ang nawalan ng lahat." Tahimik lang si Cassandra, pinagmamasdan siya. "Hindi mo kailangang magsalita," sabi niya. "Ang mga anak natin ang magsisimula ng bagong kwento." Umupo si Adrian sa tabi ng kama, tinitingnan ang kambal na mahimbing na natutulog.
Anong pangalan nila? Tanong niya. Ang babae, sagot ni Cassandra, si Amara. At ang lalaki si Eli. Amara, bulong ni Adrian. Eli. Parang inuukit niya ang bawat pantig sa kanyang puso. Maganda, sabi niya, ngumingiti sa unang pagkakataon matapos ang maraming buwan. Tahimik silang dalawa. Sa labas ng bintana, ang ulan ay bumagal, tila rin ay nakikinig. Lumipas ang mga araw, si Adrian ay palaging bumibisita. Hindi na bilang C E O, hindi na bilang makapangyarihang lalaki, kundi bilang isang ama na natutong yumuko at magmahal ng totoo. Dala niya ang mga gatas, mga diaper, mga laruan. Ngunit higit sa lahat, dala niya ang panahon at presensya na hindi kayang bayaran ng pera. Unti-unting nabawasan ang galit ni Cassandra. Hindi dahil nakalimutan niya ang sakit, kundi dahil pinili niyang magpatawad para sa kapayapaan ng mga anak nila. Isang hapon, habang nakaupo sila sa park, pinapanood ang kambal na natutulog sa stroller, nagsalita si Adrian. Babalik ako sa kumpanya, sabi niya. Pero hindi bilang dati. Tumingin si Cassandra. Anong ibig mong sabihin? Ibabalik ko ang pangalan mo, sagot niya. Gagawa ako ng foundation para sa mga kababaihang pinagsamantalahan ng mga amo o opisyal. Gusto kong itama ang mali. Napatitig si Cassandra, hindi makapaniwala. Hindi mo kailangang gawin yan. Pero kailangan kong subukan, sabi ni Adrian. Hindi para sa akin. Para sa kanila. Tumingin siya sa kambal. Napangiti si Cassandra, ngiti ng pagod, ngunit mailiwanag. Siguro nga, sabi niya, ang mga pagkakamali minsan ay daan para mas matutong magmahal. Tahimik silang naglakad pauwi, magkatabi ngunit walang pilit. Pagdating sa bahay, binuhat ni Adrian si Eli, habang si Cassandra ay dahan-dahang humimlay kay Amara. Sa gitna ng gabi, habang natutulog ang mga bata, magkatabi silang nakaupo sa sofa. Tahimik. Payapa. Walang luho, walang kasinungalingan. Tumingin si Adrian sa kanya. Salamat sa pagkakataon, sabi niya. Hindi ko ito sasayangin. Ngumiti si Cassandra, nakatingin sa mga batang natutulog. Ang mga sugat, gumagaling din. Basta marunong kang humawak ng may kababaang loob. At doon, sa katahimikan ng gabing iyon, nagsimula ang panibagong kabanata, hindi ng isang sekretarya at ng kanyang boss, kundi ng dalawang magulang na muling natutong magmahal sa gitna ng pagkawasak. Ang ulan ay huminto. Ang hangin ay malamig. At sa bawat tibok ng puso ng kambal, may panibagong simula. Isang kwento ng sakit, ng katotohanan at ng paghilom. Ngunit higit sa lahat, isang kwento ng pag-ibig na natutong maging matatag sa halip na makasarili.
Limang taon ang lumipas. Ang araw ay sumisikat sa ibabaw ng Maynila, banayad at mainit, sumasalamin sa bagong simula ng bawat buhay. Sa isang maliit na bahay sa tabi ng dagat sa Batangas, maririnig ang tawanan ng dalawang batang tumatakbo sa buhangin, si Amara at Eli, parehong malusog, masigla, at walang bakas ng bigat ng nakaraan. "Papa! Mama! Tingnan niyo," sigaw ni Eli habang itinataas ang munting kabibe. Ngumiti si Cassandra, nakaupo sa ilalim ng punong niyog, habang si Adrian ay nakatayo sa tabi niya, hawak ang tasa ng kape. Tahimik silang nagkatinginan, parehong alam na dumaan sila sa apoy bago makarating sa ganitong kapayapaan. Ang hangin ay may dalang alat ng dagat at halimuyak ng umagang payapa. "Hindi ko akalaing aabot tayo rito," sabi ni Cassandra, mahina ngunit may halong ngiti. "Ni ako," sagot ni Adrian. "Pero siguro, kailangan muna nating masira para muling mabuo ng tama." Tumingin sila sa kambal, parehong nakangiti, dalawang munting paalala na sa likod ng bawat kasalanan, may pagkakataong bumangon. Sa di kalayuan, isang batang babae ang tumakbo papunta kay Cassandra, may hawak na papel. "Ma! Tignan mo o, ako daw to," sabi ni teacher. Ngumiti si Cassandra habang tinitingnan ang guhit ng bata, isang pamilya, may araw, may alon, at apat na taong magkahawak kamay. Napatingin si Adrian sa guhit at mahinang ngumiti. "Maganda," sabi niya. "Gaya ng pamilya natin. Tahimik. Walang kailangang idugtong." Sa likod nila, ang alon ay marahang sumasalpok sa dalampasigan, tila tinatapos ang isang kabanata habang nagsisimula ang panibago. At habang ang araw ay unti-unting tumataas, sabay nilang pinagmamasdan ang kambal na tumatakbo sa dagat, malaya, masaya, walang takot. Si Cassandra ay huminga ng malalim, ramdam ang katahimikan ng puso niya. Wala nang lihim. Wala nang sakit. Ang natira ay kapatawaran, paghilom, at pag-ibig na natutong maging totoo. At doon, sa ilalim ng araw, natapos ang kwento ng walang awang C E O at ang sekretarya, isang kwento ng pagkasira at muling pagbubuo. Hindi perpekto. Hindi madali. Ngunit tunay. At sa bawat tibok ng puso ng kambal, tuloy ang kwento ng dalawang taong minsang nagkamali, ngunit piniling itama sa pamamagitan ng pag-ibig. Katapusan.